Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, military officers na nakatanggap umano ng confidential funds galing sa OVP at DepEd, iimbestigahan ng AFP. Dalawang estudyante patay sa pamamaril sa Cotabato. Dalawang NPA leader sumuko sa militar.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong pwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Iimbestigahan ng Armed Forces of the Philippines o AFP upang matukoy ang posibleng pananagutan ng dalawang aktibong opisyal ng militar na tumanggap umano ng malaking bahagi ng confidential funds mula sa opisina ni Vice President Sara Duterte. Sa isang statement, kinilala ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla na sina Colonel Dennis Nolasco at Raymond Dante Lachica ng Vice Presidential Security and Protection Group ang mga opisyal na umano'y sasailalim sa investigasyon. Paliwanag ni Padilla, susuriin ng AFP kung mayroong makitang administrative issues na ginawa ng dalawang military officers. Anya, saka lang sila kikilos kung mapatunayang mayroong administrative liabilities ang mga ito. Sa nakaraang pagdinig ng Kamara, tumestigo ang mga disbursement officer mula sa Office of the Vice President o OVP at Department of Education o DepEd na milyong-milyong confidential funds ang inilipat sa dalawang opisyal ng militar. Nasawi ang dalawang grade 11 students matapos pagbabarilin habang sakay ng motorsiklo sa Barangay Inug-ug, Pikit, Cotabato. Kinilala ang mga nasawi na sina Rafael Abu Indong at Muslimin Nanalong, pawang mga residente ng Barangay Kabasalan. Ayon sa pulisya, papuntang eskwelahan ang dalawa nang pinagbabaril sila nang hindi pa matukoy na mga suspek. Ayon sa mga kakilala ng mga binata, wala namang mga bisyo ang dalawa o kilalang kaaway. Gayunpaman, hindi naman makokonsiderang pagnanakaw o robbery ang motibo sa krimen dahil hindi naman tinangay ang motorsiklo. Nagpapatuloy naman ang investigasyon at hot pursuit operations ng Pikit MPS katuwang ang 40th Infantry Battalion para matunton ang mga suspect. Bilang tugon sa panawagan ng kanilang mga mahal sa buhay, sumuko ang dalawang leader ng New People's Army o NPA sa Philippine Army sa Borongan City, Eastern Samar. Sa kwento ni Philippine Army 802nd Infantry Brigade Commander Brigadier General Noel Vestuir, sumuko ang dalawang NPA leader matapos marinig ang Christmas wishes ng mga pamilya ng active NPA combatants. Hindi pa ibinunyag ng hukbo ang pagkakakilanlan ng mga sumukong pinuno ng NPA. Isinuko rin ng dalawang leader ang kanilang mga armas sa militar, kabilang ang daang-daang bala, ilang magazine at mga personal na gamit. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.